Kilalanin natin si Jennifer Cruz na talaga namang napahataw ng sayaw si Bunso Mygz Molino habang kasama niya ito. Si Jennifer Cruz ay isang Filipino beauty queen, artista, producer ng pelikula at politiko. Siya ay kasalukuyang naglilingkod bilang alkalde ng Pola, isang munisipalidad ng lalawigan ng Oriental Mindoro sa Mimaropa o Rehiyon four B. Ito ang kanyang personal na mga impormasyon at ang kanyang kumpletong pangalan, Jennifer Mindanao Cruz, kilala sa tawag na Ina Alegre, nakatira sa Pola Oriental Mindoro, Philippines. Ang kanyang asawa ay isang pulis, at may isang anak. Narito naman ang sayaw ni Bunso Mygz Molino na talaga namang makikita ang paghataw nito.